Mao na ang day 2 karon buntaga sa akong likod, kusog hangin o makancel din ang activity ani og nag-breakfast ami karon and taod-taod ni uwan na jud siya. So kusog kay ang hangin, nadala uwan diri dapita. So careful jud sa bagyo, mga choy. Og pag taod-taod nang lakaw mi kay nangita sad mi og kakan-an kay udto na. So hangin gyapon kayo, kusog gyapon kayo ang hangin. So naglakaw-lakaw mi, kusog yung bawod sa kabaybayon diri sa Siquijor, nadala aguros ug taghoy sa hangin. So,
Hangin kay bay. Oh. Ah, biyo. Hangin. It's a farm village. Look. Habagat. Oh. Astig ya foreigner eh. So, ayun, kung gusto mo mo bayog mga kuan diri. Ngitag shades. Ngitag shades si Kuya Wes pero wala diri. Ngita maglain.
Ah, sige madam.
Para ang gamay, fighter gina bay. Fighter gina. Oh, sa hangin kay baos. Ano.
Mga katambag nako. So okay kayo ang Siquijor, no? So far nindot gid siya laagan. So mga katambag nga wala pa kalaag, laag na mo diri. So kita ninyo. Grabe. Karon na timingan na nga naay bagyong uwan.
Oh.
Apil ta sa hangin. Hangin jud kayo. Okay, amping tanan. Okay mga katambag nako Siquijor, mag-money drop ta karon diri. Sa area sa sentro mismo sa San Juan.
San Juan.
So ingon sila mao man sa sentro. So mag-money drop ta diri, mga katambag. So see you there.
Drop si Kuya Wes, mga katambag. Atang-atang sa mga followers ni Kuya Wes diya karon. Going siya sa sentro. Oh, wow, souvenir. Uy, na souvenir dire. Okay, so nakoy napilian, guys. Mao na siya. 50 ra siya, barato ra kay guys. Pasalubong souvenir, souvenir. Ano siya daghan dire, guys. Pila ni Ler?
50 pesos.
Be, kani be, oh.
50 pesos.
Ay, makal pila na ko na. Be, kani wala ba?
Dagom na ikuha nga ni.
Oh, mga katambag, naka-shades na mi ha. So good na mi, di na sakit sa mata.
So guys, so naa nami diri sa plaza. So makita na to diri, no, nindot kay guys, awa. Sa kanindot eh. Oh. Oh, nindot kay diri, guys. So mag money drop diri si Kuya Wes.
Hey, man, you want? I will buy. <laughs> Sobrang lamig.
Oh, nindot kay diri, guys. See? Nindot kay diri. Oh, nani. Oh. Dagat. Okay, so moadto mi dira, guys. Moadto mi dira sa Tara, oh. Tama na anak mi dira. Ah, so kayo. Nindot kaayo. Mga Mary, abay kami sa kanunay. Nindot kayo, guys. Wow.
Now, a test of faith. Why Catholic Church is put white and yellow?
White. So Galilee is so beautiful and lava pool.
Oh. One. Oh, nindot na diri, guys.
Dali ra, stand up. Dali ra kayo.
Oh. Hangin pa siya, guys, pero oh, see. Nindot kay diri, guys, hangin kay siya. Wow. Wow. Nice. Nice place of Siquijor. Siquijor. Ah, may barko dito, guys, oh. See? Oh, bako kay barko. iPhone 17 Pro Max na akong gamit, guys. Kaya nalubat ng sa kakon. 40 times zoom na rin siya, iPhone 17 Pro Max. Pero oh, kita kay barko dito. See? Oh? Kita kay barko dito. Layo jud kay na. See?
Wala na daw, kay wala na ulan.
Okay. Oh. Grabe kayo. Oh. See? Kuya Wes.
Silong na kami, guys, ulan man.
Para lang sila. Para lang si Kuya Wes. Sakay na dyan mi, guys, kay di mada. Di putol yun ang gon. Ah, grabe kay hangin, no? Ang hangin. Grabe kayo.
Mura magipalit ting babaw.
Okay. Oh. Grabe hangin, no? Ito naabot. Naabot na jud mi. Thank you. Ni diri, guys. Tubig hangin sa gawas. Ah, guys, yeah. Hey.
Charge na guys kay lubat na. Oh. Eh, charge ta kay lubat na. Woo! Success. Day 2 namo. Lubat na, nalubat ang cellphone. iPhone 17 Pro Max ang among gigamit. Kay lubat.
Og karon na ami karon diri mi mangaon sa Ram Bar. So nindot kini diri guys, puro native house restaurant ni sila diri. May nakanindot nya nasa mini bar, nindot kaayo diri dapita. Og duol gyapon, daplin na gyapon dagat. And daghan kay foreigner, daghan kay foreigner diri. Og nindot kayo kaon kay lami kilang pagkaon sad. So nindot kayo guys. Nindot sad ang style sa ilahang native bar restaurant kay vintage kaayo. So nara naabot ng pagkaon, gutom na sad kayo mi. So mangaon ta mga guys. Mian kay lang seafoods diri ug busog jud kayo ka, sulit kayo. Og nahuman na jud mi kaon, going pauli na jud mi. So diri ang amo ang day 2, day 3 na, and I hope na nindot ng panahon.